Hello guys, mga kakugi, good morning. Another day, another blessing na naman mga kakugi. Guys, nandito kayo. Meron tayong bibisitahin mga kakugi dito sa may Kalahuan. Kalahuan, Minglanilla, Cebu. Kilalanin natin mamaya mga kakugi ang bibisitahin natin. Siyempre kasama natin yung Team Kakugi. No? Nauna na sila Sir Stephen mga kakugi. So antabayanan nyo ang kabuuan ng episode na ito. Dito lang kami guys sa Minglanilla, Cebu. Oh. Pasok tayo dito guys. May pagawaan pala dito ng mga galvanized cages. Dito guys, oh. Pagawaan ng galvanized. Kailan din.
Oh,
Sir Stephen, good morning.
Good morning mga kakugi. Dito tayo sa ano to? Parang paggawa.
Pabrika. Oh.
Kay
Tit boy.
Good morning mga kakugi. Dito kami sa Talisay.
Di, Minglanilla na ni.
Ay, Minglanilla de.
Minglanilla na ni. No?
Iya deh papa lagi.
Kamo ni Papa gid eh.
Ha?
<laughs> Ayan na.
Kira?
Guys, mga kakugi, ito, pakilala ko sa inyo si Boss Gino.
Yes.
Boss Jin.
Hello.
Guys, siya ang nakatuka dito sa shop, sa Galvanize, no? So, boss, greetings ka muna sa mga ano natin.
Hello. Good morning.
Good morning sa lahat. Yun. Guys, ipapakita ni Boss Gino itong konting negosyo, munting negosyo na mga galvanized cages. Anong year to nag-umpisa yung mga galvanized cages mo, boss?
It started, boss, last year.
Last year lang.
Oo. Para lang ito kasi first sa supply ni sa manukan ni Daddy. Oo. And then,
Tapos, naisipan mo, why not gawin na lang negosyo?
oo.
<laughs> Palakihin na lang natin.
Oo.
So far, boss, marami ka ng mga customers ngayon dito.
Yeah, meron.
Meron na rin.
Oo.
Tapos, nagsiship kayo outside Cebu?
Sa ngayon, boss, mahirap pa kasi. Ang problema kasi ngayon, yung ibang buyer, takot pa. Oh, takot ma-scam.
Tama, tama.
Oh, so Kailangan pa namin na may mga customer from doon na makita nila na talagang nag-ship talaga kami.
Meron talaga.
Oh.
Oo. Tama, tama.
Yan kasi yung problema basta online.
Tama, tama.
Oh.
Totoo yun mga kakugi. Mahirap kasi magtiwala, lalo na ang pag-uusapan natin is pera.
Oh.
Oo.
Yes.
Pero nung mag-umpisa ka, boss, nakita mo na, kasi meron ako nakikita guys, shout out na lang natin yung ibang mga kamanok natin na may mga negosyo rin na ganito. Pero ang ginagamit nila, boss, is yung mga manual lang ba yun?
Oh.
Tapak-tapakan lang. Dito sa inyo, boss, ang gamit mo parang makina talaga.
Oh, CNC.
So, pang heavy duty talaga to, boss.
Yes, yes, boss. Oh.
So, ilan kaya ang ma-produce nyo sa mga ganito araw-araw? Pangmaramihan talaga.
Kung meron lang order, boss, kaya namin mga 100 a week.
100 a week.
Oh.
Okay talaga, no? So, ilang tao lang bang mag-ooperate nito?
Isa.
Isang tao lang.
Oh.
So, sa labor, parang nakatipid ka sa labor.
<laughs>
<laughs> Parang gano'n, no? Oo. So, ito guys. So, ito, boss, ang puhunan siguro nito, boss, mahal siguro, no? Ganyan klaseng makina. Imported yan makina niya.
Yes, yes, boss.
Isa lang ang makina. Ah, marami. Nandun pa.
Ito yung manual.
Yan ang manual.
Oh, para sa mga, oh, yung mga repairs.
Ah, okay. Oh, yan. Yan ang gagamitin.
Oh, dito na.
Ito yung gagamitin.
Oh. Oh.
Tingnan nyo guys, oh.
So, kato manual.
Yan, inapakapakan.
Oh.
Oh, yun, oh. May pedal.
Oh.
<laughs> Tapos dito yun, ang karamihan na nakikita natin, guys. So, may dalawa nito si Bossing. Ito, boss, sa kabila, ano to?
Straightening machine.
Straightening.
So ito yung mag-straight ng mga wire. So from here, pasok siya dyan. Then paglabas, straight na.
Ito, straight na. Tapos, kinakat na.
Oh, cut na. So you can select anong length ang ipakat mo. Oh.
Computer na talaga, no? Computer generated na, program na.
Oh. Oh. Mahirap kasi i-manual ito pag straight.
Tama.
Oh, dahil yung klase sa wire is different sa dito. Oh.
Makapal to.
Oh. Meron naman dito anong tawag niya dyan? Yung drill.
Hatakin lang. Ah.
Oh, pagpa-straight. Pero itong klase na wire, hindi pwede. Oh, dahil more on mas ano yun, ang tawag natin gahi ba, gahi.
Oo.
Talaga, oh. Talaga matigas.
Not unlike yung mga local, ay kato yung ibang alambre. Oh, ito mga humok ni boss.
Ayan.
Nga humok ayo.
Oh, tama, no?
Oh. So imuha ning ibutang dire, inigbutang sa dito magputol-putol. Oh.
Ah, mura na mahagtos.
Oh, mahagtos. Oh. Kay tungod sa lahi sad siya.
Kay bingaton mo niya to para mo straighten, no?
So kani siya, kani gud nga klase nga alambre para gid niya.
Hahatakin. Oo. So ito na ngayon, ang klase na alambre, ang ginagamit natin sa paggawa nitong mga galvanized cages. Magdepende sa ano niya, diameter, sa gauge. No?
Dalawa lang gauge ginagamit namin, boss.
Dalawa lang.
Oh. Yung gauge 8 at saka 11. Oh.
11, dalawa lang talaga.
Oh.
Yung 8, ginagamit yon sa anong klase na ano, cage?
Na-mix yan kasi sa cage.
Ah,
Oh. Like this one, oh. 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 Ito lahat dito.
outer.
Oh, ito inner, puro to yung makapal.
Ah, okay.
Oh. And then ito yung 2.8.
11.
Oh, yung 11 lahat.
Okay.
Ginagamit sa yung makapal sa mga pang-framing namin dito.
O, sa frame.
Oh.
Makapal talaga para sa frame. Yun ang 8.
Yes.
Tapos 11, yung pang division sa gitna.
Yung oh.
Pero ito, pang framing dito eh, di ba?
Oh, oh.
Yung buto ba, buto.
Oh. Kay og nipis. Kung hindi sad makapal.
Oh, dali na mapilo.
Oh, yeah.
Yun.
Oh. So yung operator ko isa lang.
Isa lang ang operator.
Oh.
Kung magpabadlong, boss, pwede na ikaw mag-operate.
Pwede ra.
<laughs> Pwede anak mo mag-operate.
Oh, pwede. Oh, naka-try yan.
<laughs> Yun, no?
Oh.
Oh, tingnan nyo guys, oh. Galing. Galing talaga. Galing, galing. Katulad dito, boss, pag may mag-order, sino bang kukontakin? Ikaw na diretso or may daan sa office?
Ay, pwede sa page namin.
Ah, sa page. Ano yung page natin, boss?
Oh. Tangkals.
Tang Kals, K.
Tang and then Kals. Oh. Yeah, K. K-A-L-Z.
Tangkals.
Oh, Tangkals.
Two word.
Two words.
Yun.
Oh.
So, Tangkals, mga kakugi. So, sa page na ni, ano, ni Boss Gino. Ito yun, guys.
Oo.
Oh. Yan. Pag may mga order, free delivery tayo. Yung may mga charge yung delivery natin.
Nag-charge kami, boss.
Nag-charge.
Oh.
Depende ang sa layo, sa location.
Sa location. Oo, oo.
Whole Cebu, kaya, pwede.
So yung price namin, yung binigay ko na price, pick up price talaga lahat yan.
Ah, pick up price.
Oh.
So, itong ano mo, boss, anong pinag-iba din sa mga gamit nila ng mga alambre sa gamit mo na alambre?
Kasi sa pagkakaalam ko, different, iba-iba ang ano eh, may iba-ibang klase ng mga alambre.
Oh. Oh, ito yung gamit namin, boss. High content yung carbon namin dito. Oh. So
Meaning,
that's why oh, matigas.
mas matigas, ah?
Compare yung less ang carbon niya. Mas humok ra.
Mas humok.
Oh.
So yun pala guys, sa carbon content ng isang metal.
Oh. Oh, sa content dito sa metal. Mm.
Pero yung gamit na makina mo, boss, the same lang din yung sa manual na ginagano, parang kuryente, init lang magkapapilit.
Hindi. Hydraulic kasi. Yung problema ko kapag yung gagamitin ko yung soft na wire,
Putol.
mupislat.
Mupislat.
Oh, inig-igo niya, mapislat na sila niya, maputol.
<laughs> Oo, maputol. Kaya pislat naman, munipis.
Oh, yes. Oh. So mao gini amo required. So dili kay kung makagamit anang wire dir kanang kuan nga humok-humok nga wire kay di man mo kuan sa makina.
At ang mga local. Dire sa hydraulic.
Yes.
Saka yung hydraulic guys, talagang may computation na yan. Yung machine talaga, kung gaano ka-hard ang pag-press, talagang controlled, no?
Oh. Oh.
So, kung mula nang mag-umpisa hanggang matapos yung trabaho ng machine, the same yung pressure.
Yes, the same ang pressure.
Minsan, pag tao guys, bago pa lang, pang, lakas. <laughs> Tapos pag puyat na, gumaganon-ganon na lang.
Oh. Pwede naman yung kuan, yung manual dahil ipakis ra man na nila. Imo ra man ipapilit.
Oo, tama.
Oh.
Oh guys, hindi ako expert ito guys ha, pero unti-unti may natutunan ako, naiintindihan ako sa mga ganito.
Oh. Less ako ang tao, pero yung makina mas madami.
Guys,
May mga compressor ako, talagang may stock ako na hangin, oh.
mas marami. Oo.
Oh, para to dito.
Ano bang purpose sa hangin, boss?
Para dito.
Ah, may compressor pala yan.
Hydraulic, oh. Oh. Lahat.
Lahat may compressor.
So lahat ng gamit ko, boss, oh.
Yun, mga tubo ay may ano, hose.
Lahat ng gamit ko pneumatic. Oh. Yung cutter from clip.
Yun pala. Ah, laki ng compressor kaya guys, oh.
Yung mga clip dong, kuha ato mga clip.
No. Yan, compressor yan.
Muna stock sa hangin.
Diyan ang hangin.
Oh.
Laki, laki ng compressor. Gumagawa din kayo, boss. For example, merong magpa-customize.
Customize? Yes, yes. Oh.
Yun. Sa kanila yung design, tapos kayo lang magawa.
Yes, yes. Oh, oh.
Ma-follow nyo yun.
Basta nasa molding lang namin yung kaya lang namin. Yung molding namin nasa 4 feet by 8 feet.
4 feet by 8 feet ang molding.
Yes.
Yan.
Ano to?
Mo na yung mga gamit na mo, ilang clip.
Ah, mga clip.
Oh.
So ito pala yung mga gamit ng clip, guys. Saan mo ni paggunit diri? Tingnan niyo, <laughs> guys. Hindi to ginamit ni ano, equalizer.
Staple. Oh.
<laughs>
Mo ni siya gamit sa mga kutson foam.
Ah.
Kana mo clip sa spring.
Sa spring.
Oh, pero kani dagko lang kaayo mo nang luag ba? Mo ni kuan ako.
Ah, mo ni siya ang.
Oh, pero mattress ang tawag ni mattress nga clip.
So ang ito guys, clip pala ito. Tingnan niyo mga kakugi. Yan, clip yan. Para sa dito. Dito boss, kani, kani. Mo ni ngari.
Yes, kana oh mao na.
Dito.
Oh.
Ito pala guys. So clip talaga ang ginagamit.
Ito.
Talagang
Oh.
yan oh, clip. So hindi talaga natatanggal.
So galvanized din to.
Galvanized din, oo.
Oh.
Secured na secured, oh. Tingnan nyo guys, oh. Clip. So mayroong gamit ito. May tools pa para dyan. Ito naman, boss.
Tinatawag nila ito C-clip.
Si clip, clip din to. Ah, iba rin ang clipping nito. Alambre din, alambre.
Ito.
Ayan, para dito. Ayun, C-clip. Yung isa, malapad. Ito, clip. Parang alambre lang, alambre. Galing! Lahat is gamit hangin. Lo, kuratan ako eh. <laughs> Unsa man to ni Paisley?
Instead mag-grinder me or kaning cutter mo na among gamit.
<laughs> Ah. Madali. Sige na, boss.
Yes. Bisag oh.
Cutter. Galing. Kaya pala, no need na maraming tao, boss, no?
Yes, no need.
Pero definitely, pag marami ng orders mo, baka ano ka talaga ng mga tao?
Oh, pero kuan masad apil mis assemble.
Oh, apil mo.
Yes.
<laughs> Hands-on din, hands-on.
Oh, ako and then yung sister-in-law ko.
Yung sister-in-law mo, ayun.
Yes, oh.
Mga kakugi, pa-high-tech na pa-high-tech na yung nabisita natin ng gumagawa ng galvanized <laughs> mga cages, mga kakugi. Tapos, tingnan lang din ninyo mga kakugi kung saan kayo may maraming advantages ba, no? Tapos, Kung saan kayo malapit, pwede. Kay boss, nandito lang to sa may Minglanilla, Kalahuan.
Minglanilla.
No? Kalahuan, boss, no?
Yes. Oo.
So, kung saan kayo mas malapit, guys, tingnan nyo. Kung gusto nyo subukan ng mga galvanized ni Boss Gino, nila Boss Alan, i-try nyo lang din, mga kakugi. Eh, pwede nyo i-message si boss or yung sa page nila, contact nyo, tapos hingi kayo ng price list.
Yes. Oo.
Para sa lahat ng mga ano, kung gusto nyo naman yung customize, kausapin nyo si boss kung how to go with it. Boss, baka may gusto kang sasabihin sa ating mga viewers ngayon.
So sa mga farm owners ng mga manok, if you need galvanized cages, you can message me at my Facebook page, Tangkals, or you can call me at this number, 0992-458-5492.
Tangkals. Yun. Personal mo yan na number, boss.
Yes, yes.
Yun. So, yun guys. Once again, itong galvanized na business ni Boss Gino at saka ni Boss Alan, nandito lang ito sa Kalahuan, mga kakugi. Malapit lang sa ano, sa Cockpit Arena. Siguro mga more or less mga 100 meters sa Cockpit Arena. Nasa bandang left lang. Pero pag pupunta kayo dito, mga kakugi, contact lang kayo kay ano, Boss Gino. So yun mga kakugi. Bahala na kayo mag-ano ha, mag-try sa mga ano dito ni Boss. Iba-ibang klase na mga cages ang makikita nyo, ang magagawa nila. Pwede din silang mag-customize. No? Basta makaya lang ang design.
Yes, you can customize. Basta makaya lang, oo.
Gumagawa rin sila ng mga bird cages. No?
Oh, bird cages.
Saka ano pa, yung mga rabbit.
Wala pa.
Wala pa so.
Oh,
Mga rabbit cages. Yeah.
pero pwede, pero kapag may design na akong nakita, dali, dali, dali lang yan, oh.
Oh, madaling kopyahin lang.
Pero customize sila, pakita nila yung gusto nila, dali lang yan.
Yun.
Oh.
Alam naman Pilipino.
No.
Dali <laughs> kayo makaskopya.
Entrance diri sa una.
Oh.
Kalupihan sa una. Nga kuan pagbagyo.
Ito yung nani nga kahoy ito inyong gitanom. Ito yung nani.
Hindi na natin ko.
Di, lain to.
Hindi na mo talisay gipanguha. Kani.
Hindi na
Murag balanghoy. 6 months ra ni. Kani oh. Kato pagpatubo. Oh, murag kamunggay ba nga ugsok lang nimo. Kato ato atan mo isandid ko mo. Mura mura kani. Namutol
Mga kakugi, ito. Kausapin natin ang handler, all around, breeder.
Pwede.
Pwede.
<laughs> Pwede ra boss.
Ikaw.
Oh, ako may breeding dire.
Oh, Richard. Si Boss Richard, mga kakugi. Apelido, pamilya name mo, Boss Richard?
Bilyaris, Bilyaris.
Villares. Yan. Si Boss Richard Villares, mga kakugi, siya ang nakatuka dito sa handling, sa breeding, tapos dito sa Kalahuan, ano to dito?
Breeding.
Conditioning area lang.
Conditioning, oh, conditioning.
So ilan ba, Boss Richard, ang naka ano dito, naka-cord ngayon dito?
Mga 52, 52 guro ni.
Ang naka-cord.
Pero conditioning ra dire.
Conditioning na jud.
Oo.
Yung ano natin, cording area natin, yung ano natin, nasa saan man lugar?
Sa guba.
Ah, nasa guba.
Oh, guba sa Kambilog.
So
Ato didto ang uban manok.
tuwa dito.
Ipanaog ra dire og kanang gam na siya.
Ang breeding na to,
Na dire.
na dire ang breeding.
Oh, na dire.
Sa ngayon ba, ongoing ang breeding natin?
Oh, start ko mga petsa 15 sa September para early bird.
Para early bird.
Oh.
So, na-prime na yung mga ano natin, mga materialis natin.
Hens. Yo.
Ano ba ang i-breed nyo ngayon?
Kuan, ang gamit namin ngayon, Cheryl Pini
Cheryl?
o Pini. Pini o Roundhead Lisi.
Lazy Roundhead.
Oh.
Mga imported yan, boss.
Balaw. Oh.
Ang bumili niyan si Boss Alan.
Boss, oh, Sir Alan Albert.
Ano? Shout out pala kay ano, Boss Alan Lopez, mga kakogi. Nandyan siya ngayon sa Canada.
Kana, oh, Canada.
Actually, siya ang nag-invite sa atin para mabisita natin dito itong manokan nila. Si Tatay Boyce, ano niya, binan, papa niya.
Papa. Oh, iya amahan.
Amahan yun.
Oh, Peter Papa oh.
Papa jud. So, yun pala guys. Si Boyce, marami nakilala kay ano, kay Tatay Boyce. Veterano na rin yan sa pagmamanok.
Sa una pa yun na, mga 1990s siguro.
90s pa. O tama, 90s kasi sabi ni Sir Stephen, 1994 parang nakapunta na siya dito.
90.
1994, tagal-tagal na rin.
1994, oh, dugay.
So, target nyo para early bird, mga ilang stags kaya?
Mga 50 heads.
50 heads ang target for ano sa early stag, sa early ano, sa early bird.
Yeah. Sa oh, early bird.
Tapos ang local national natin,
Local 100, national 100.
So, yun lang talagang target nyo.
Dayong sa
Pag may excess niyan, wow, mas maganda.
Oh, pwede, oh, mas maganda pag marami.
Pero hindi kayo nagbebenta. Good morning! Guys, si Boss Boy.
Ay.
<laughs> Sir, good morning. Yan.
Tatay na talaga.
Legend na talaga, legend. Sa lahat ng mga nakakilala kay Tatay Boy Sy. Nako, ano to, superstar to dito sa Kalahuan, sa Tejero. No?
Tejero, eh, hindi naman to superstar, pero yan lang.
Pero may present.
Hindi na ngayon. Kasi may edad na tayo eh.
Tama, tama, tama. Tsaka guys, ito, siguro kaedad kayo ni Tatay Boy Makasero.
Mas, oh, ganun.
Parang ganun, no?
Parang ganun.
Guys, itong mga ganito ba, sila Tatay Boy, mga kakugi, ito yung mga seniors natin sa pagmamanok dito sa Cebu. Ngayon, it's an opportunity for us na makwentuhan natin. Pagpasensyahan nyo guys ha, kasi ako talaga wala akong matanong ba, <laughs> magandang itanong. Bagat-bagat rin yun sa among istorya. <laughs> Asa ni Padong ang among istorya ron?